Ito ang Kombinasyon Mortal!
Laban ka!
Sabi nga nila, mag-ingat sa mga taong nababalot ng pagsiselos dahil lahat ay posible nilang magawa basta't selos na selos na ang kanilang nararamdaman. Si Claire Diergos ay isang 36 na taong gulang na babae, negosyante at naninirahan sa Deca Homes, Pavia, Iloilo. May isang anak pero walang asawa. Natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Claire sa loob ng isang Mitsubishi Montero Sport na nakaparada sa Barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo noong October 26, 2021. Balot siya sa comforter at ilang damit. Nakalagay sa likurang bahagi ng sasakyan. May mga malalalim na saksak sa kaliwang kamay at incised wounds sa kanyang thumb. May scalp hematoma sa kaliwa ng ulo at hematoma rin sa kanang hita. Batay sa postmortem, pinaniniwalaang tinodas siya sa pagitan ng alas 11 ng gabi ng Oktubre 24 at alauna ng madaling araw ng Oktubre 25, 2021. Ilan sa mga motibo na iniimbestigahan ng pulis ay paghihiganti, selos at pagnanakaw. Noong una, sinama sa mga pinaghihinalaang respondente ang dating alkalde ng San Dionisio na si Peter Paul Lopez, ang kanyang asawa na si Saliha Sally Lopez at kanilang mga anak na sina Feliz Paul Lopez, Carlos Paul Lopez at Christian Paul Lopez. Ngunit na-drop ang kaso laban sa kanila dahil sa kakulangan ng sapat na ebidensya upang maipagpatuloy ang akusasyon. Pinayagan ng Iloilo Provincial Prosecutor's Office na magkaroon ng kaso laban sa tatlong katao na sina Rafi Sorioso alias Nonoy, Gardo Ibrahim at Maria Rodeline Sumbong, kasambahay ni Claire. Napag-alaman di umano na sila Sorioso at Ibrahim ay may koneksyon sa pamilya Lopez. Ayon sa investigasyon, noong Mayo 2022, itinanghal o drop ng Iloilo Provincial Prosecutor's Office ang kaso laban kina Peter Paul Lopez, dating Mayor Saliha Sally Lopez at tatlo nilang anak dahil sa kakulangan ng sapat na ebidensya. Ngunit sinabi ng piskalya na maaari pa itong i-raffle kung may bagong ebidensya na lumabas. Tatlo lang ang nakitaan ng may probable cause para sa kasong murder. Sila ay sina Rafi Sorioso, alias Nonoy, Gardo Ibrahim at Maria Rodeline Sumbong. Matapos lumabas ang arrest warrant ay kapwa sumuko ang mga suspects. Pinayuhan sina Sumbong at Sorioso na maaaring maging state witness kung nais nilang makatulong sa pagbibigay ng ebidensya. Dahil sa profile ng kaso, maraming ulat, Tanong, puna mula sa publiko, lalo na tungkol sa kung naging patas ba ang investigasyon, kung may impluwensya ang mga taong unang pinaghinalaan at kung sapat ang ginawang pagsisiyasat. Matapos lumabas ang balita tungkol sa kanyang pagkatodas, ay lumabas ang mga chismis at spekulasyon tungkol sa mga taong posibleng may kinalaman sa insidente. Ayon sa ilang residente at kakilala, lumalabas ang haka-haka na maaaring may karelasyon o nakarelasyon si Claire sa isa o higit pa sa mga naging suspek. May mga bulong-bulungan na posibleng may romantikong ugnayan si Claire at ang isa sa mga iniimbestigahan. Dahilan upang magkaroon ng selos, tampuhan o away na humantong sa marahas na insidente. May ilan ding nagsabi na may utang o personal na hindi pagkakaunawaan sa pagitan niya at ng mga taong iniuugnay sa kaso. Bagay na pinalakas ang motibo sa pagtodas. Ang ibang chismis naman ay nag-ugnay sa kaniyang dating kasintahan o malapit na kaibigan bilang posibleng nasa likod ng krimen dahil umano sa selos o personal na galit. Ang pagkamatay ni Claire ay nag-iwan ng sugat sa kanyang pamilya at komunidad. Lalong umigting ang usap-usapan sa Iloilo dahil hindi lamang basta krimen ang nangyari, kundi isa itong trahedya na iniuugnay sa mismong mga taong malapit sa biktima. Hanggang ngayon, nananatili pa rin sariwa ang alaala ng insidente at hindi tuluyang naglalaho ang mga espekulasyon tungkol sa tunay na motibo sa likod ng kanyang pagkatodas. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat!